Flashback.
Bago ko yan nakuha, sobrang ang daming proseso na ginawa ko. Kung anong meron ako sa aking likod bahay na aking pinili bilang isang upcoming winner, tinetesting ko yan.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up.
Hello, what's up mga kasinyan? It's me again, FranzKiel Vlog, nagbabalik. Our topic for today is about sa isang bagay na napaka-importante at maraming nagtatanong. Kumbaga, sila'y sobrang naguguluhan. Itong isi-share ko na to is sikreto namin kung paano malaman o ma-identify ang isang malakas na nokis sa kanyang panahon o moon phase. Ito ay patungkol sa lunar cocking calendar. So mga kasinyan, disclaimer muna tayo. So disclaimer muna tayo mga kasinyan. Itong video na inyong pinapanood ay nagsisilbing gabay lamang. Walang kaukulang datos ang ating siyensya kung ito ay totoo o hindi. Sa makatuwid, sa huli, nasa sa inyo pa rin kung ito ay inyong paniniwalaan. Subalit ang aking maipapayo ay nasa tamang kondisyon, tamang tiyempo, at good pointing pa rin ang nag-iisang susi tungo sa ating inaasam na tagumpay. So mga kasinyan, paano ba natin ma-identify o malalaman kung saan talaga panahon o moon phases malalakas o malakas ang ating nokis na ating napili na ilaban sa patimpalak? So simple lang. So for example, sa first quarter, so alam naman ng nakararami na ang kulay binabae ang talagang superior sa panahon ng first quarter. Pero maniwala kayo sa hindi, kayo ang tatanungin ko rin, bakit may nalalaglag?
Bakit hindi lahat nagiging winner? Siyempre, kung merong katanungan, merong kasagutan. So, sa ganyang bagay, sasagutin ko yung tanong na yan, kung bakit may nalalaglag na binabae sa panahon ng first quarter. So, mga kasinyal, sa ganang aming pamamaraan, heto lang ang magiging kasagutan ko dyan. Nagkulang sila ng pag-identify. Hindi nila alam ang pamamaraan kung paano ba talaga i-identify kung saan malakas ang tinaguriang superior na kulay sa panahon ng first quarter. So, maaaring tinatanong nyo, ano ba yung pamamaraan na yan? So, gusto namin malaman. So, maaaring yung iba naasar na kasi syempre puro pabitin ako. Pero gusto ko lang kasi mga kasinyal na maipaliwanag sa inyo ng maayos or mai-deliver ng maayos yung words para maintindihan nyo. Dahil ako, nag-iingat din ako ng mga words na sasabihin. Siyempre, si lolo natin is masyado mahigpit yan. So, isang maling salita mo lang, eh, nangyayari na yung iyong video is hindi siya talaga actually na monetize. So, karamihan ng video ko halos mga yung walang ads, talagang mga hindi siya monetize. So, sad to say, pero okay lang kasi at least nai-share ko sa inyo kung anong kaalaman meron ako na alam ko naman yung iba napapakinabangan din. Pero syempre, payo ko dun sa iba na hindi naniniwala, eh sabi nga, may kanya-kanya tayong opinion. So lagi tayong disclaimer. Lagi ako nagdi-disclaimer about sa bagay na yan. So galangan lang ng opinion. So tuloy natin yung topic natin. So ang pag-identify kung anong petsa talaga malakas ang inyong upcoming winner. For example yan, kagaya ng first quarter. So let's say na hindi na ako magbabanggit ng specific na buwan kasi iba-iba naman ang panahon natin eh. So ano na lang, petsa na lang ang babanggitin ko. For example, 23. So 23 na month of et cetera. Pwedeng hanggang December or something like that. Depende na kung anong buwan. 23. So karamihan yan, ang napapaloob ng isang moon phase is 7 days or 6 days. So 23, 24, 25, 26, 27, 28 or 29, either 29 hanggang 29 siya. So 23 to 29 ng tinaguriang buwan na yun. Kung anong buwan nyo itong mapanood, for example na ganyan. Yun yun, halimbawa ganyan specific na moon phase is, for example, is first quarter. So, syempre, 7 days or either 6 days. So, sa bagay na yan, Kasi bago ko yan nakuha, sobrang ang daming proseso na ginawa ko. So kung anong meron ako sa aking backyard, sa aking likod bahay, kung anong meron ako sa aking likod bahay na aking pinili bilang isang upcoming winner, tinetesting ko yan. Yan talagang kulay na binabae, yan ang superior ng panahon ng first quarter. So, para masiguro ko ang tagumpay na aking inaasam sa kulay na balahibo na yan, alam nyo kung anong ginagawa ko mga kasinyan? Ititest ko yan sa loob ng 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. For example, yun ang napapaloob 1 week ng first quarter. So, magkikibit balikat kayo, eh paano yun araw-araw testing? Hindi naman pwedeng ganun kasi magogroge yung iyong napili o upcoming winner mo. Siyempre, common sense naman mga kasinyan. So, every month ako every month ako nagte-test sa loob ng 1 year. So, meron tayong 12 months. So, meron kang pagkakataon na identify kung saan talaga, kung anong petsa, kung anong pwesto ng buwan siya magaling. Kasi, eto mga susunod na topic natin, tatalakayin din natin yung mga patungkol dyan sa mga pwesto ng buwan na yan. Kasi kahit sabihin natin full moon, may mga iba't ibang katawagan yan eh. Sa kada araw na lumilipas, may mga katawagan na sinasabi. So, hindi ko na isisingit dito sa video na to kasi gaya ng sinabi ko, iba naman yung topic na yon. So, sa madaling salita, for example, first day ng first quarter, hindi siya nag-work. So, next month, kailangan i-try ko siya sa second day ng first quarter. So, kapag hindi uli siya nag-work, kung ang laro niya is talagang, sabi nga, natural pa rin lang, kailangan ko uli maghintay ng panibagong buwan. So, tetest ko uli yung third day ng first quarter. So, let's say na hindi pa rin nag-work. So, another month na naman ako maghihintay. So, napakahabang proseso, di ba mga kasinyan? So, maaaring sabihin nyo, sa pagte-testing ng ating mga nokis is sobrang napaka habang panahon ang gugugulin. Kaya itong napili nating sport ay hindi basta-basta para tayong mga ano dito, scientist. So, ayan na nga. Hindi siya nag-work doon sa ika-4, ika-4th day ng first quarter sa susunod na buwan, hindi na naman nag-work hanggang sa maging ika-5th day. So, doon sa ika-5th day, nag-work siya.
So, ibig sabihin yan, tatandaan ko kung anong moon phase yun. May katawagan ang bawat moon phase. Hindi lang sasabihin natin nga, porke first quarter is first quarter, isang itsura ng buwan dyan. May iba't ibang uri ng itsura ng buwan yan. So, maniwala kayo sa hindi, kung gusto niyo mag-search, pwede kayo mag-search. Unahan niyo yung aking susunod na content. Maiintindihan at mauunawaan nyo. For example, ika-fifth day ng first quarter siya nag-work. So, doon ko i-identify na talagang itong kulay na balahibo na binabaing ito is talagang superior sa panahon na yun, sa araw na yun. So, sa mga susunod na mga panahon na ihahanda ko na siya para humarap sa tunay na exam, pipiliin ko yung moon phase na yun. So, ganun kasimple. Sa ibang kulay ng balahibo, ganun din ang ginagawa ko. Pero, alam nyo mga kasinyal, meron akong logbook talaga na sinusulat ko yan. So, simula nung natuto ako dito sa ating paboritong sport na larong ito, lahat ng aking mga, sabi nga, pagkakamali ko at aking mga achievements para sa aking sarili, no? Kasi, for example, naging wagi yung aking napili sa patimpalak na ginanap sa aming lugar. Titingnan ko yun, ilalag ko yun sa logbook. Kung ano bang ginawa ko, kung ano yung naging sekreto para umabot ng tagumpay na yun. Kasama na dun yung kondisyon at iba't ibang mga bagay na masasabi natin na makakatulong sa pag-abot ng ating inaasam na tagumpay. So, simpleng-simple mga kasinyal. So, hindi natin dapat pahirapan ang ating sarili sa pag-iisip ng mga bagay-bagay. Kasi kung naniniwala ka sa lunar calendar at ito'y lubos mong pinaniniwalaan, hindi lang basta paniniwala ang ginagawa mo. Kasi syempre, kapag bago ka pa lang, hindi ka lubos na naniniwala eh. Maniwala kayo sa hindi, pero yung mga baguhan na sinasabing naniniwala sila sa lunar calendar, actually talaga hindi sila lubos na naniniwala dahil hindi pa nila napapatunayan or napatunayan na nila pero wala silang pruweba. So itong sinasabi ko sa inyo, ito yung pruweba na ginagawa ko. Kumbaga, chinecheck ko talaga sila. Isa-isa yan, balahibo na yan. Isa-isang kulay ng balahibo na yan. Kung either talisayin yan, puti, or bangkas, etc. etc. Kung saan sila talaga tunay na malakas. At sa araw na yon, Eh sobrang natutuwa ako kasi syempre hindi naman sasabihin natin na hindi naman sa lahat ng oras ay tayo talagang ano, sinasabi nga ano yun, wagi, kung sabing ganun, ano, mataas ang nakuha ang score sa exam, no, kumbaga pasado. Eh meron ding mga bagay-bagay talaga na minsan nagpi-fail din tayo sa exam. Pero yung tinatawag na good failed, hindi yung tipo na sobrang bad failed ang nangyayari sa'yo. Sobrang nakakalungkot pag masama yun, di ba? Kumbaga hindi ibinigay ng lahat ng iyong ano, ng iyong inihanda. Kumbaga doon sa araw na yun, eh binigay mo sa kanya lahat, sabay biglang ang nangyayari, hindi niya ibinigay. Yun ang tinatawag na bad failed sa exam. So mga kasinyal, so ang isa pang tip na pwede kong ibigay sa inyo pagdating sa ganyang bagay, turuan nyo rin na magkaroon ng artificial cycle ang inyong mga upcoming winner o ang inyong mga nokis na napili. So sa mga susunod na video, itatapik natin yung bagay na yan. So sobrang ang lawak pa ng pag-uusapan natin. So sana magkaroon ako ng maraming time so para lahat ko sa inyo mai-deliver yung mga sekreto na yan. So hanggang sa muli mga kasinyal, thank you for watching to this video and don't forget to like, share, and subscribe. And also, click the notification bell para updated kayo sa lahat ng video na aking ina-upload. It's me, FranzKiel Vlog again, signing off. Bye-bye.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.